Guys, good afternoon for this afternoon's video. Time check is time check is two twenty-nine in the afternoon and nag-break muna ako, guys. Hindi naman nakamask pa ako kasi naglinis nga ako. Ayaw ko yung mga allergy na naman ako sa dust house. Papasok sa aking ano, mga butas ng mata, ilong at saka tenga. Sabi ng doktor, kaya dati nangangati ako mga ilang taong nakaraan na. Siguro mga uh, ano ba yun? Hindi ko na matandaan. Ano pa yung anak ko na bunso eh. Mga kin, uh, nursery pa siya. Mukbang tayo, guys. Fruit salad. Mm. Dinamihan ko ng cheese. May peach siya, tsaka yung consomme, yung fruits mix sa Japan na may meron na siyang pinya, papaya, ano ba ba yun? Nata. Pero bumili din ako ng nata para mas masarap. Ayan o. Oh. Mm. Mm. Nagutom ang Ferson pizza. Mini pizza. Kain po tayo. <laughs> Musta na kayo, guys? Kumain na ba kayo? <laughs> Silip ng silip yung ano kasi hintay, hintay niya matapos kasi nga sabi ko, hiramin ko sandali kasi maggawa lang ng video. Magpa-sound siya habang naliligo. Mm. Ito yung peach. Mm. Yellow peach. Mm. Ayun lang guys ha. Bye-bye. Thanks for watching. Happy tummy to all of you out there. Ito yung aking lunch. See you next time in video.